Yo, what's up mga buddy, mga bay? Mapagpalang hapon na naman mga buddy, maulan na hapon ngayon. At uh, andito na naman kami ngayon sa Monarch mga buddy at may biyahe tayong ano, uh, SEM na loader. To dadalhin natin ito sa uh, Plaridel, Bulacan, ah, Pampanga. Florida Blanca pala mga buddy, mga bay. Florida Blanca. So SEM na loader ang karga natin ngayon mga buddy dito sa Monarch. At uh, maulan na hapon ngayon mga buddy. Grabe. Maghapon lang na ulan. Ayun oh. Oh. Okay kayo talaga kahit hindi. So ayun, welcome muli sa aking munting channel mga buddy, mga bay. Ah, uh, bihira tayo maka-upload ngayon ng video mga buddy. Gawa ng napakadalang ang biyahe talaga namin mga buddy. So ayun, uh, paisa-isa lang biyahe natin ngayon mga bay. What's out, what's out? Ayun mga buddy, mga bay, ito na ikakarga natin oh. Ah, loader. SIM na loader. Ah, six five five D. Ayun oh. Ayun, grabe na ulan pa rin ngayon mga buddy. Maghapon na lang tong ulan na ito. Matindi talaga. Pang pangat mo yung bucket. Pangat mo yung bucket. Up! Woo! Anak ang titing naman oh. Ano ba yan? Nakikita yan nasasabit niyo yung bucket. Pangat, pangat! Huwag mo na tanggalin yan. Hindi na abutin yan dyan. Hindi naman abutin yan. Ah?
So ayan. Okay na yan mga buddy. Check muna natin, baka may mga damage na naman ito. Ma-charge na naman tayo. Ano ito? Uh, ito, may gas-gas oh. Oh, may mga gas-gas yan. Baka naman sabihin nila. So ito, wala namang basag. Salamin. Walang ibang damage. So mga bay, garahe mata ngayon, garahe. Alas nuwebe, ah, alas diyes tayo alis maya gabi. Yun mga bay, update lang mga buddy. Dito tayo ngayon sa uh, bypass bypass road ng Lubao. So dito kakanan na tayo papuntang Florida Blanca. Ayan oh. Florida Blanca. So kakanan tayo dyan. So ang oras natin ngayon mga buddy ay alas dos singkwenta y singko. So umaga pa daw to ibababa. Gawa ng malakas kasing ulan dito kanina. So wala lang tao mag-assist ngayon doon. So dito kakanan na tayo papuntang Florida Blanca. Ayan ang umilaw yung backlight ko. So tatambay daw muna tayo doon sa may G N T Canteen at uh, doon tayo magantay ng magsundo sa atin bukas umaga. Ah, mamaya umaga. Uh, ah, lapit-lapit na tayo mga buddy sa ano, uh, G N T Canteen na tatambayan natin. Doon tayo magpapalipas ng umaga.
Ito na, ito na. T N T Canteen. Ito na nga, ito na nga. Ako, kanal pala yan. Delikado yung pista natin. Lagyan mo rin device ng buha. So mga bay, dito tayo mag-tambay at antayin natin ng sundo umayang umaga. So ang oras natin ngayon ay ano na. Ayan. Ayan na. Alas tres twenty-four na. So dito lang tayo nito muna. Dito na tayo mag uh, pa umaga. Gawa nang wala na magsundo sa atin na tao mga buddy. Gawa ng uh, tulog na yung tao. Ano oras na? So lakas kasi ng ulan dito kaya. Basa pa ngayong simento. Uh, basa. Grabing ulan. Simula kaninang umaga hanggang hapon, hanggang gabi. Grabe talaga. Kaya mga bay, update ko na lang kayo mamaya pag uh, pupuntahan tayo ng site. So, pahinga muna tayo mga buddy at antok na antok na rin ako. Oh, okay kayo talaga. So, dito na tayo magantay ng paumaga mga buddy. At antayin natin yung escort namin magsundo doon sa magsundo sa amin mamaya. Kasi parang sa dike ata ito ginagawa yung ato, mga dike ba, dike. Ayun. Okay, kaya mga bay. Alright, so mamaya uli, umaga. Update ko kayo.
Six and a half hours later.
Yeah, good morning, good morning mga buddy, mga bay. So, update lang tayo mga buddy. Dito tayo, uh, ano, umaga na. So, six forty-seven mga buddy, mga bay. So, andito na yung uh, magsundo sa amin, nakamotor. So, ito yung mag-guide sa amin punta doon sa site. Uh, antok pa, antok. So, sa unahan pala dyan mga buddy, liliko na tayo, kakaliwa tayo dyan pala. Ah, ito na tayo.
Oh. Oh. Tingnan mo yung ano, baka sasabit sa arko. Go. Go. Ah, si sir. Ah. Oh. Sus, dito na tayo baba mga bay. Ha, malayo pa ata yung travelan niya. Hoy, kahoy, kahoy, kahoy. Ano mo, ah, babae mo, kaya baka madali natin yung harang na dyan. Ay, may kahoy, oh. Oh, dito na lang natin baba ito mga buddy. Malayo pa ang travel natin, ah. Ano, Brad, kaya? Ah, kaya. Sauce. Ah, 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 ah. Sige, sige. May wire dyan, tingnan mo. Eh, baka makadali tayo dito, dito tayo makauwi. Talaga naman. Ayos na yan, ayos na yan. Ay, salamat mga bay. Ah, ah. Talaga naman, oh. Ah, dito natin baba ito. Sure. Aray. Oh. Ah, ah. Ah, ah, talaga. Ba, sakto lang talaga. Ah, tos. Alanganin naman yung ano?
Tanggalin natin itong slider. Ah, ay. Sus, mga dahon, no. Takbo, natanggal na pala to.
Ng diesel. Ngayon na kami ah. Ay.
Kaya na mo mababa, sir? Tama na? Oh, sige, sige.
Saan nyo ipapareceive nyo? Ano ipapareceive nyo?
Ito, sir.
D R.
Ito po. D R sa, ito yung papel ng ano.
May ano ba yan? May mga tools daw?
Uh, hindi ko lang na-check, sir, kung may mga tolls. Kasi yung anong nakalagay dyan, andyan naman ata sa ano.
Screen, element, oil return filter.
Hmm. Tingnan natin, sir, sa mga toolbox kung may nakalagay.
Sige, sige. Check nyo lang.
So, tayo magbaba pala nito. Ah, andito. Andito, sir, yung mga toolbox. Andito yung mga tools. I-check natin itong mga ano nito.
Andyan?
Ah, dito, sir, yung mga papel niya.
Ah, sige, sige. Mamaya na lang pagbaba.
Yung mga tools. Oo. Check natin to, wala namang mga damage. Madali na naman tayo nito. Oh. Tako, empty pala talaga. Oh. Walang laman. Shit. Oh, bro. Parang walang preno ah.
Yay! Ayos. Ayan. Ayos na yan. Ayos na yan, ayos na yan. Kaya ito natin yung rampa. Ha?
Hindi ka na mahirapan.
Oo. <laughs> Ayos na yan. Ayan na siya mga buddy. So doon pa pala sa unahan nila dadalhin yan doon mga, doon mga buddy. Ah, itatawid pa pala nila ng dalawang ilog yan. Doon pa sa unahan pa. Yun, dito natin ibaba to kasi hindi na, hindi na daw tayo makadaan doon. Hindi na makalusot yung trailer doon sa ilog. So buti naman may maluwag dito at dito na binaba. So ayan mga buddy, mga bay, uh, dito na lang yung vlog natin. At uh, maraming maraming salamat sa inyong pag suporta sa akin mga bay. At hanggang sa muli mga buddy. Thank you, thank you. Uh, sa ulitin, sa biyahe natin. Maraming maraming salamat mga buddy, mga bay. What's out, what's out. Alright.